Guys, ito pala, ito pala yung mga taong core group sa pagpapahuli talaga. Ito talaga sila yung mga main na mga tao na nagplano kung paano nila ipagkakanulo si P R R D sa mga dayuhan. Tingnan nyo to.
Mas mainam pang magbitiw na lang kaysa maging traidor. Itong matapang na buwelta ni dating Chief Presidential Legal Counsel Attorney Salvador Panelo laban sa mga dating kaalyado ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na siya mismo nanguna sa pagkakanulo sa kanya sa kamay po ng dayuhan o ng mga dayuhan sa I C C. Sa halip nga niya na tumayo sa katotohanan ay pinili raw ng ilan sa mga dating opisyal ng Administrasyong Duterte na makipagsabwatan sa pagpaplano ng pag-aresto sa dating Pangulo. Narito ang
Grabe no, walang mga utang na loob talaga eh. Grabe.
balita ni Paul Montibon.
Kaya ho binabash ngayon.
Nagbitiw na lang sana o nanahimik na lang. Ito ang diretsahang mungkahi ni Attorney Salvador Panelo kay National Security Advisor Secretary Eduardo Año matapos aminin ni Interior Secretary Jonvic Remulla na si Año kasama sina Defense Secretary Gilberto Teodoro at Pangulong Bongbong Marcos Junior ang nasa likod ng pagpaplano ng pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Kahit kami mga dating kasama niya.
Sila
Guys, itong mga taong to, huwag niyong kalimutan yan guys. Sila, sila ang nagsabwatan para i, alam mo yun, i- i-surrender, ibigay si P R R D sa mga dayuhan. Grabe, huwag niyong kalimutan yung mga mukhang yan. Grabe talaga.
ang tinatawag na core group sa paghahain kay Duterte sa International Criminal Court sa The Hague, Netherlands.
Kaya ho binabash ngayon si
Giit ni Panelo, bilang isang dating opisyal ng Administrasyong Duterte, dapat ay hindi na lang nakisali si Año sa plano bilang respeto sa taong nagmahal at nagbigay sa kanya ng posisyon sa pamahalaan.
kahit kami mga
Imposible rin anya na hindi alam ni Año na mali at iligal ang kanilang ginagawa, ngunit nanatili itong bulag at bingi at ginawa pa rin ito laban sa dating Pangulo.
Kaya ho binabash ngayon si Ed Año. <clears throat> Kahit kami mga dating kasama niya, <laughs> eh talagang tinutuligsa siya. Sapagkat alam naman ho natin na nagkaroon ng pangalan yan dahil kay Presidente Duterte. Kaya ginawa yan sa cabinet member, naging chief of staff yan dahil kay Presidente Duterte.
Grabe 'no, yung hindi ko maintindihan lang talaga 'no, nasasaktan nga tayo na alam mo yung hindi tayo sobrang lapit kay P R R D, alam mo yung nakinabang lang tayo sa mga project, sa mga ginawa niya. Pero yung tao talagang alam mo yung tinulungan, tinaas yung posisyon, na naglagay sa'yo sa posisyon, Talagang hindi ko yun maintindihan guys, sila pa talaga yung nagtraydor. Grabe 'no, tayo nga na simpleng mamamayan nga nasasaktan sa mga pangyayari, sila pa talaga na tinulungan, hindi man lang nila naisip yun? Hindi man lang sila, alam mo yun, nasaktan or hindi man lang sila kinilabutan sa mga ginawa nila, grabe. Sa pagpaplano pa lang talaga guys, sobrang kilabot na. Dapat kinalibutan na sila sa alam mo yun, yung narinig nila kung pinaplano, kung minumungkahi man ito ng presidente sa kanila. Dapat kung ayaw niya, 'di tumahimik na lang siya, hindi yung sumali pa talaga siya sa sabwatan, naku.
Eh, alam niya naman. Nandun na ako na nasa kabinete siya, pero alam mo na mali. Mali as in mali, illegal as in illegal.
Correct, correct.
Eh, dapat either mag-resign ka kung hindi mo na masikmura or tumahimik ka na lang.
Mm, true.
Aminado si Panelo na hindi niya lubos akalain na magagawa ni na Año at Teodoro ang anyay conspiracy o pakikipagsabwatan laban sa dating presidente ng Pilipinas.
Pero yung ikaw ay kasama sa plotting, sa conspiracy, pati naman ikaw, Gibo, Diyos ko naman, Brad. Brad ko ito sa Sigma Rho eh. Nung ito'y tumakbong presidente, nagpagawa ako ng mga t-shirt para sa kanya, sarili kong gastos. Tinulungan ko siya. At ilang beses siyang inalok ng Presidente Duterte na maging Secretary of National Defense. Tatlong beses yata, tatlong beses siyang tumanggi. Tumakbo senador, tinulungan pa rin siya. Pagkatapos, magpa-plot kayo. Magpaplano kayo kung paano nyo aarestuin ng illegal, ididetining illegal, at ikikidnap.
Bukod dito, itinuturing din ni Panelo na isang malaking kawalanghiyaan ang ginawa ng mga dating opisyal ni Duterte. Anya, binalasubas ng mga ito ang dignidad ng dating Pangulo. Bukod pa rito, bigo rin silang binigyan ng sapat na atensyon ang pangangailangang medikal ng dating Pangulo na nagdulot ng matinding epekto sa kanyang kalusugan, lalo na sa pagdinig niya sa The Hague, Netherlands, kung saan kapansin-pansin ang kanyang panghihina.
Hindi lang yan. Mabuti sana kung maganda naman yung ayos ng ginawa nyo. Aba, eh, talaga namang balasubas ang ginawa nyo eh. Talagang walang hiya ang pamamaraan na ginawa nyo. Sinaktan nyo pa yung mag-ina. Tapos, itong si Presidente Duterte, alam nyo na nga may sakit. Ano ba yung dinala nyo sa ospital? O, sige. Sabihin nyo, hindi, nilaga, binigyan namin ng attention. Binigyan nyo ng attention, hindi nyo nga dinala sa ospital. May ambulansya na doon. Hindi nyo pina-examine na nandun kumpleto equipments sa ospital.
Correct, correct.
Pangatlo, ni hindi nyo binigay yung mga prescribed medicine niya. Kaya nakita nyo, nung nagsalita, napansin mo ba? Nagsalita siya, naka-Amerikana nga siya, pero ang boses niya, garalgal, parang ang tingin ko, anong nangyari sa presidente? Baka na mild stroke na ito. Eh, syempre,
Correct.
Talagang, hmm, nakakaawa siya nung ano 'no, nung first appearance niya sa I C C talagang grabe. Alam mong hindi na siya masyadong nakakapagsalita tapos parang hindi siya masyadong nakakarinig, ano ba yun? Talagang grabe, alam mo yung ib- ibiniyahe ka ng gano'n katagal, before pa nun ay grabeng stress mo sa pangyayari dun sa Pilipinas ta's ibabiyahe ka, 'di ba? Ano ba naman talagang aasahan natin kundi naku, ka kawawa talaga 'no? Yung masakit talaga dito is yung mga close pa talaga sa itsapuwera na lang natin si B B M kasi talaga namang 'wag na nating isama si B B M 'no, pero yung dalawa talaga sobrang close sa kanya, tapos ganun lang yung gagawin nila, grabe.
Siyempre, eh yun bang kinaladkad mo yan eh. Hindi niya na pinagpahinga, hindi niya binigyan ng medisina. Pagkatapos pinabiyahe niya ng ilang oras yun, labing-anim na oras, mahigit. O eh talagang pinapatay niya yung tao.
Dahil dito hindi raw masisisi ang matinding galit ng taong bayan sa mga inakalang kaibigan noon ni Pangulong Duterte dahil nakikita naman ngayon kung paano nila tinalikuran ang dating presidente.
Kayong mga dating mga nagmamahal kay Presidente Duterte na tinulungan ng Presidente, hindi niyo man lang naisip yon. Kaya galit na galit sa inyo ang taong bayan, binabash kayo ngayon.
Sa kabila ng mga akusasyon at matitinding pahayag, nananatili pa ring tahimik ang kampo ni na National Security Advisor Eduardo Año at Defense Secretary Gilberto Teodoro hinggil sa isyong ito habang patuloy na nag-aabang ang publiko sa anumang susunod na hakbang ng magkabilang panig na natiling sentro ng usapin ang usapin ng legalidad, karapatan at soberanya ng bansa.
Sa tining sa tingin niyo, ba pa bakit kaya nagawa nila yun, 'no? Na sa sobrang close nila kay F P R R D nagawa nila yun or pinangakuan kaya 'to ng posisyon? Naku guys, ano bang masasabi niyo? Thank you for watching and don't forget to like this video and subscribe to my channel. See you again next time. God bless!